Hello guys, good morning. Ito yung part 2. Wala yung filter ha. Wala yung effect. Yung lips ko, namumula at gawa nung lip tint kagabi. Ayan, nag-apply uli ako ng hugas bigas. Ayan guys, oh. Kita nyo? Ang tigas ng mukha ko, ang hirap makapagsalita. Ayan, oh. Ayan. Ngayon, ito kasi gawa yan ng salamin. Yan, nakita niyo, ang tigas-tigas. Sige, papakita ko sa inyo, babanlawan ko na siya. Wait lang. Ayan na guys, nandito na ako sa CR. So, babanlawan ko na. Ito yung sabon. Kojic siya. So, gagawin niyo muna is basain. Hindi talaga matanggal yung lipstick sa mukha ko. Sa bibig ko. Ito na guys, ah. Yeah, ganyan na gagawin nyo. Ayan na guys. Di ba ang pula niya? Ang hapdi ng sabon. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan na. Ang sarap sa mukha kasi banat na banat yung face mo. Hanggang dito kasi. Ayan na siya. Maganda kasi result niya everyday. Diba? Oh, fresh na fresh si Mamo. Ayan. Ayan po yung mukha ko. Ayan na po. Diba? Wala siyang wrinkles. Yung nandito ko kasi, yan. Diba? Banat na banat siya. Hindi mo na kailangan magpa-botox, guys. Hindi mo na kailangan magpa-botox. Hindi mo na kailangan kung ano-ano mang chemical ang igamit mo. Hugas bigas lang. Effective na. Diba namumula yung cheeks ko? Yan. Yung lipstick ko.